Sige, mabilis, takot sa palaka. <laughs> May palaka pumasok sa bahay.
Alis! Tapon mo na yan! Ah!
Eh, gagi, tatalo na. Kanina. Eh, ba't ang dami yung sandata?
Tapon mo na yan! Tapon mo.
<laughs> Yan na.
Sige! Ah!
Dahil sanda, bakit?
Itapon mo na yan!
Alagaan ko to. Alagaan ko.
Alam mo, kakawala na siya.
Lalaban ka na. Good girl ka na. Mabait ka na ba? Pangako mo, di ka na magbubunga nga. <laughs> Di ka na bunga nga.
Ay na.
<laughs> Aray. May pako yung wali.
Wala akong pakialam.
Ang tigas na.
Tapon mo na yan. Itapon mo na.
Ah, sige. Dito.
Pag yan nakawala ka talaga.
Saan ba?
Isa, dalawa.
<laughs> Hawak ko na. Ayun o. Yeah!